Kamusta mga kasaliksik? Ang buhay sa ating planeta ay hindi naman ganoon kakomplikado kung titignan mo sa ibang anggulo. Dahil para sustinahin natin ang ating buhay, ay kailangan natin ng tubig, hangin, at makakain. Pero minsan ay nalilimutan natin pahalagahan ng mga bagay na ito. Tulad na lamang ng mga puno na tampok sa istorya natin sa video na ito. Ang mga puno ay ang pangunahing dahilan kung bakit mayroon tayong sapat na oxygen na nalalanghap. Hindi lamang yan dahil ang iba sa mga puno ay nagiging tirahan din ng mga hayop. O may mga pagkakataon pa nga na mapatao man ng mga hayop ay ito ang pinagkukunan ng pagkain. Kaya mahihinuha natin na ang mga puno ay isa o kung hindi man ay ang pinakamahalagang bagay na dapat nating protektahan at mapanatili sa ating mundo. Mula sa naglalakihang mga puno hanggang sa pinakamakukulay ay pag-uusapan natin ang sampung pinakakakaibang puno na matatagpuan sa ating mundo. Sigurado akong hindi mo alam ang iba dito. Kaya kung handa ka na ay simulan na natin. Para sa una sa ating listahan ay ang Sakura Blossom Tree. Kung nanonood ka ng anime o mahilig ka sa mga bagay tungkol sa Japan, ay isa siguro ito sa iyong mga bucket list, ang makakita at makaranas ng mga punong ito sa personal. Ang mga Sakura Blossom Tree ay uri ng mga puno na pangkaraniwan talagang matatagpuan sa bansang Japan. Pero meron na rin ito sa United States. Nagiging ganito ang kulay nila at namumulaklak sa tuwing sasapit ang buwan ng Marso. Kaya naman para sa karamihan, kapag nakakakita na sila ng ganitong puno, iisa lang ang ibig sabihin. Sinasalubong na nila ang taglamig o spring. Para sa mga tao sa Japan ay nakaugalian na rin nila ang magpiknik o kumain sa ilalim ng punong ito kasama ang kanilang pamilya. Ang ganitong gawain nila ay tinatawag na hanami, na ang ibig sabihin ay tumitig sa mga bulaklak. May malalim rin na kahulugan ng punong ito sa mga tao sa Japan dahil ito ay tanda ng kabutihan at kagandahang espiritual. Pangalawa, Dead Vlei. Tinagurian silang Dead Vlei dahil ang mga puno na ito ay isa sa mga biktima ng kakaibang galaw ng kalikasan. Ito ay matatagpuan sa disyerto ng Central Namib. Ang mga punong ito ay ang pinakamatangkad na puno sa kanilang uri.
Pero kung nagtataka ka na kung paano nagkaroon ng mga puno sa disyerto, ay may sapat na kasagutan para dyan. Dahil maniwala ka man o hindi, ang disyertong ito ay dating ilog na puno ng buhay at mga puno. Ngunit isang libong taon na ang nakararaan, ay naging mas mainit ang panahon, kasabay pa ng pagharang ng mga bundok sa tubig. Kaya naman hindi na nadaluyan ng kahit kaunting tubig ang lugar na ito, at nagsimula na itong matuyo ng tuluyan. Kaya technically, ang mga punong ito ay may isang libong taon na ang tanda. Pangatlo ay Sequoia Tree. Ang mga higanteng puno na ito ay matatagpuan sa kagubatan ng California. Unang-una ay hindi ito edited dahil isa lamang sila sa mga naglalakihang mga puno na matatagpuan sa ating mundo. Ang ganitong mga uri ng puno ay umaabot ng hanggang tatlong libong taon. Hindi biro ang kanilang mga katangian para magkaroon ng ganito kahabang lifespan dahil sila ay fire resistant. Isa sila sa mga puno na tumitigil sa pagkalat ng wildfire. Hindi rin ito basta-bastang nasisira ng kahit anong insekto. Salamat sa makakapal nilang mga kahoy. Umaabot ang taas ng mga ito ng hanggang two hundred sixty feet. Ito ay kasing taas na ng twenty-six story building. Ang kanilang mga sanga naman ay umaabot ang sukat ng hanggang eight feet. Talaga namang nakamamangha dahil sila rin ay ang pangunahing tirahan ng iba't ibang uri ng mga hayop sa gubat. Kaya sa mahabang oras na ginugol nila sa mundo ay libo-libong mga hayop na ang nakinabang sa taglay nilang tikas. Pang-apat, Strangle Fig. Ang larawan na ito ay kuha sa isang gubat sa Cambodia. Makikita ang kakaibang lakas na tinataglay ng mga puno at iba pang elemento sa kagubatan. Ang strangle fig na ito ay talaga namang nilamon na ang istruktura. Ito ay isang templo na itinayo noong unang siglo pa at ilang daang taon na itong inabandona ng mga tao. Inabandona naman ito ng mga tao pero hindi naman nag-atubili ang kagubatan para gamitin ang espasyong ito upang magpalaki ng mga puno. Sino nga ba naman ang mag-aakala na kahit sa ganitong lugar ay pwede palang tubuan ng isang napakalaking puno? Ito rin ang dahilan kung bakit ito dinarayo ng mga turista upang personal na makita kung paano nga ba ang galaw ng kalikasan. Kaya ngayon, ang lugar na ito ay pinoprotektahan na ng gobyerno at isa sa pinakasikat na tourist spot sa ating mundo.
Panglima, Aspen Tree. Ang mga punong ito ay hindi lamang magandang titigan dahil isa sila sa pinakamahalagang species ng puno sa ating mga kagubatan. Alam naman natin kung gaano kalala ang pinsala na nadudulot ng wildfire. Sa Amazon pa lamang ay napakarami ng hayop ang nawalan ng tirahan at nangamatay dahil sa pagkasunog ng libo-libong mga puno roon. Katulad ng sinabi ko kanina, ang aspen tree ay isa sa mga puno na mabisang panlaban sa wildfire dahil may mataas silang water content at wala silang kahit ano pang chemical compounds na pwedeng maging dahilan ng pagkalat ng mga apoy. Nang dahil sa mga katangian nilang ito ay ginagamit na ngayon ng mga puno na ito sa iba't ibang gubat sa Colombia bilang proteksyon sa kagubatan at kapwa nito mga puno kung sakali mang magkaroon ng hindi inaasahang wildfire. Pang-anim, Rainbow Eucalyptus Tree. Ang mga puno na ito ay talaga namang nakamamangha. Kung tititigan mabuti ay hindi lamang brown o green ang makikitang kulay dito, dahil binubuo rin ito ng mga kulay asul, pula at maging kahel. Dahil sa katangian niyang ito ay binansagan ng puno bilang living work of art. Ang ganitong klase ng puno ay natural na may iba't ibang kulay. Walang kahit sino mang tao ang may gawa nito sa kanila. Ito ay purong obra ng kalikasan. Dahil sa iba't ibang kulay ay pinagkakamala nito na rainbow mula sa malayuan. Ayon sa mga eksperto, kaya nagkakaroon ng iba't ibang mga kulay ang puno dahil sa chlorophyll ng puno na na-expose sa sinag ng araw. Kaya nakabubuo ito ng isang makinang na kulay berde. Sa ibang bahagi naman ng katawan ng puno ay nagkakaroon ng pigmentation. Ang pigment na ito ay tinatawag na tannis. Kaya kapag nagsama ang pigment na tannis at ang naunang chlorophyll, ay nagkakaroon ng iba't ibang kulay. Talaga namang puno ng misteryo ang ating kalikasan at isa ang Rainbow Eucalyptus Tree sa mga patunay nito. Pangpito, Socotra Dragon Tree. Ang mga punong ito ay tinatawag rin na Dragon Blood Tree. Sila ay matatagpuan sa isla ng Socotra sa bansang Yemen, sa gitna ng Arabian Sea. Endemic ang ganitong uri ng puno, o ang ibig sabihin ay iisang lokasyon lamang sila matatagpuan.
Ang isa sa pinaka nakamamanghang katangian ng punong ito ay ang tila payong nilang itsura at mga sanga na hindi pababa ang tubo kundi pataas. Ang ganito nilang katangian ay nakatutulong upang makuha ang moist na dumaraan sa kanilang isla. Bihira lang din kasi ang umulan dito. Kaya naman sa pamamagitan ng ganito nilang katangian ay magagawa nilang makasurvive sa maladesyertong lugar. Binansagan silang Dragon Blood Tree dahil sa kulay pulang mga dagta na makukuha rito. Pinaniniwalaan din ng mga tao na ang pinakaunang dragon tree ay bunga ng dugo ng dragon na nakipaglaban sa isang elepante. Ang mga dagta rin na ito ay mabisang ginagamit para makagawa ng gamot, varnish at mga pangkulay. Mga ekspertong magsasaka lang din ang pinapayagang kumuha ng mga dagtang ito upang hindi malagay sa panganib ang puno. Pangwalo, Angel Oak Tree. Maraming mga tao ang hindi makapaniwala sa tinataglay na ganda ng punong ito. Ang punong ito ay matatagpuan sa isla ng Saint John sa South Carolina. Sobrang nakamamangha ang punong ito dahil sa malalaki at malalapad nitong mga sanga. Ang puno ay umaabot ang sukat ng hanggang sixty-five feet sa taas. Ang pinakamahabang sanga naman nito ay umaabot ang haba ng hanggang one hundred eighty-seven feet. Ang ibang mga sanga pa nga ay sumasayad na sa lupa. Sobrang laki ng respeto ng mga residente sa punong ito na pinaniniwalaan nilang may limang daang taon na ang edad. Kaya naman para maprotektahan ito, noong nineteen ninety-one ay binili ng gobyerno at mga tao sa lugar ang nakapalibot na mga lupain sa puno upang makasigurado na hindi na magagamit ito para mapagtayuan pa ng mga istruktura na pwedeng ikapahamak ng puno. Pangsyam, Kapok Tree. Ang mga punong ito ay tila ba mga cactus ang itsura, pero hindi katulad sa cactus. Umaabot ang kanilang tangkad ng hanggang two hundred thirty feet at ten feet sa diameter. Ang katangian nila na talaga namang kapansin-pansin ay ang matutulis nilang mga tinik na mabisang proteksyon para sa mga hayop na gustong kumain sa kanilang mga bunga. Ang mga puno na ito ay kilala rin sa tawag na silk cotton tree dahil sa bunga nitong malalambot na fiber na may buto sa loob. Sobrang lalambot nito na hinahangin na lamang at nadadala ang mga buto kung saan-saan.
Ito rin ay isa sa mga proseso ng pagpaparami ng puno. Ang kanilang mga bunga rin ay pangkaraniwang ginagamit sa ating mga unan o ano pang malalambot na bagay. Hindi talaga basta-basta ang puno na ito dahil ito rin ang pambansang puno ng Puerto Rico at Guatemala. At para sa ikasampu sa ating listahan ay ang mangroves. Ang mga punong ito ay talaga namang kakaiba ang mga katangian upang mapanatili ang kanilang buhay at ang buhay ng mga nilalang sa kanilang paligid. Pangkaraniwan silang makikita bilang isang grupo at sila ay matatagpuan sa mga dalampasigan. Kailangan nilang maka-adapt sa kanilang paligid, lalo na sa maalat na dagat, dahil naririto ang kanilang ugat. At sa ganitong environment ay walang masyadong oxygen. Hindi rin basta-basta ang papel na ginagampanan ng mga punong ito sa ecosystem, dahil sila ay ang pangunahing tirahan ng libo-libong mga nilalang upang maprotektahan ng kanilang sarili sa mga predators. Ang mga mangroves din ay ang puno na pumoprotekta sa mga dalampasigan, lalo na sa mabilis na pagtaas ng tubig dulot ng climate change. At yan ang bumubuo sa listahan natin para sa video na ito. Ang bawat puno ay may iba't ibang tungkulin na ginagampanan sa ating kalikasan. Kaya naman matinding proteksyon talaga ang kanilang kailangan, lalo na at paiba-iba na rin ang klima sa ating mundo. Sana ay nasiyahan ka sa video natin ngayon. At hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.